Paano kung ang panaginip na naranasan mo kagabi ay hindi lang basta panaginip? Paano kung ito ay mensahe mula sa uniberso, isang tanda na may malalaking pagbabago na malapit nang maganap sa iyong buhay? Para sa Capricorn, ang mga panaginip ay higit pa sa mga pantasya, sila ay mga pintuan patungo sa tadhana. Ang halik na naranasan mo, hindi lang ito imahinasyon. Isa itong bulong mula sa kalawakan, gumagabay sa iyo patungo sa isang bagay na matagal mong hinihintay. Magmasid ka ng mabuti dahil maaaring ito na ang sandali kung saan magbabago ang iyong buhay. Tinatawag ka ng uniberso. Handa ka na bang sagutin? Capricorn, palagi kang naging simbolo ng lakas at tibay, pero paano kung may mas malalim na naghihintay sa'yo? Alam nating lahat kung paano mong bitbitin ang bigat ng responsibilidad, palaging praktikal, palaging matatag. Ngunit ang mga panaginip, ang mga mabilis at misteryosong pangitain, ay may kakayahang magbukas ng mga nakatagong katotohanan. Ang halik na naramdaman mo sa iyong pagtulog ay hindi basta-basta. Hindi ito isang imahinasyon lamang. Isa itong paraan ng uniberso upang makipag-ugnayan sa iyo. Sa loob ng mga siglo, naniniwala ang mga Pilipino na ang mga panaginip ay hindi lamang kwento na nilikha ng ating isipan, sila ay mga mensahe, mga omen na maaaring magturo sa atin ng ating tadhana. Bilang isang Capricorn, hindi ka lang basta nananaginip, tinatawag ka upang magising sa isang mas mataas na layunin. Ang panaginip na ito ay may kapangyarihan, at sa sandaling maintindihan mo ito, magsisimula ng mag-align ang lahat ng bagay sa iyong buhay. Ang tanong ay, makikinig ka ba? Ang kahulugan ng halik sa panaginip. Naranasan mo na bang magising mula sa isang panaginip, puso'y mabilis ang tibok, na para bang may malalim na nangyaring pagbabago? Para sa marami sa atin, ang mga panaginip ay isang lugar kung saan ang ating pinakamalalim na hangarin at nakatagong takot ay nabubuhay. Ngunit para sa iyo, Capricorn, ang panaginip na ito ay higit pa sa isang simpleng pantasya, ito ay isang mensahe. Ang halik sa iyong panaginip ay hindi isang pagkakataon lamang. Sa kulturang Pilipino, ang halik sa isang panaginip ay hindi lang tungkol sa pag-ibig o pagpapakita ng afeksyon, ito ay itinuturing na isang makapangyarihang simbolo ng pagbabago. Ito ang paraan ng uniberso upang magtanim ng binhi, isang simula ng pagbabago na malapit nang maganap sa iyong buhay. Katulad ng malumanay na halik ng isang minamahal na kayang gisingin ang isang bagay sa ating kalooban, ang halik sa iyong panaginip ay gisingin ang iyong espiritu sa isang mas mataas na katotohanan. Sa konteksto ng iyong paglalakbay bilang isang Capricorn, na laging nagsusumikap na maging haligi ng lakas at kaayusan, ang halik na ito ay kumakatawan sa mas malambot, mas mahina na bahagi mo, ang bahagi na nagnanais ng koneksyon, paglago, at muling pagsilang. Capricorn, madalas mong bitbitin ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat, at madalas mong isantabi ang tawag para sa emosyonal na pagpapalaya.
Ngunit ang halik na ito ay nag-udyok sa iyo na pakawalan ang bigat na iyon, sumuko sa kagandahan ng sandali, at yakapin ang hindi alam. Isipin mo ang huling pagkakataon na nakaranas ka ng panaginip na nag-iwan ng pagkabahala sa iyong puso. Sa pamahiin ng mga Pilipino, madalas may mga mensahe ang mga panaginip. Ang isang halik, lalo na kung ramdam na ramdam, ay itinuturing na tanda ng banal na interbensyon o isang gabay patungo sa iyong tadhana. Maaaring ito ay tanda ng mga bagong simula, isang relasyon na muling magbabalik, o isang malalim na pagbabago sa loob ng iyong pagkatao. Tinatawag ka ng uniberso na makinig. Bilang isang Capricorn, maaaring hindi mo palaging nararamdaman ang iyong emosyon. Ikaw ang matatag, praktikal na tao, ang nagplano at nagtataguyod. Ngunit ngayon, ang halik na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang lumabas sa iyong comfort zone at maramdaman ang mga emosyonal na agos na dumadaloy sa iyong kalooban. Ito ay isang paalala na ang pagbabago ay hindi laging makatarungan o plano, madalas, ito ay ang mga hindi inaasahang sandali, ang mga pagkakataong hindi natin inaasahan, na magdadala sa atin sa ating tunay na layunin. Naniniwala ang mga Pilipino na ang mga panaginip ay parang bintana sa mundo ng espiritu, kung saan nakikipag-ugnayan sa atin ang ating mga ninuno at mga hindi nakikitang puwersa. Ang halik na naranasan mo sa iyong pagtulog ay maaaring isang mensahe mula sa mga nauna sa iyo. Maaaring ito ay mula sa iyong mga ninuno, gumagabay sa iyo, nag-aalok ng pag-ibig at karunungan na kailangan mo upang malampasan ang mga pagsubok na darating. Sinasabi nila sa iyo na buksan mo ang iyong puso at hayaang magtrabaho ang uniberso sa kanyang himala. Ang halik sa iyong panaginip ay hindi isang simpleng kilos. Ito ay ang simula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Isang tanda na may mga pagbabago na malapit ng maganap, na ang pag-ibig, kasiyahan, at mga bagong pagkakataon ay darating. Ngunit para yakapin mo ang pagbabagong ito, Capricorn, kailangan mo munang maunawaan ang tunay na kahulugan nito. Ang halik ay hindi lamang tungkol sa romansa, ito ay tungkol sa paggising sa mas malalim na mga bahagi ng iyong pag-iral. Ito ay tungkol sa pagiging bukas sa pagbabago at pagtitiwala na ang uniberso ay may maganda at makulay na plano para sa iyo. Ang pakikibaka ng Capricorn sa tadhana. Capricorn, ikaw ang tunay na larawan ng lakas at katatagan. Walang pagod mong itinayo ang iyong buhay sa isang matibay na pundasyon, isang ladrilyo sa bawat hakbang. Para sa iyo, lahat ay kailangang may kahulugan. Dapat sundin ang mga plano. Ang tagumpay ay ipinagkakaloob sa pamamagitan ng pagsusumikap at dedikasyon. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang tadhana ay hindi umaayon sa iyong maingat na binuong buhay? Ano ang mangyayari kapag tinatawag ang iyong kaluluwa patungo sa isang mas mataas na layunin, isang bagay na wala sa iyong kontrol?
Ang panaginip na naranasan mo, ang halik, hindi lang isang saglit na sandali. Isang paalala ito na may higit pang aspeto ang buhay kaysa sa nakikita sa ating mata. Bilang Capricorn, inilalaan mo ang karamihan sa iyong buhay para sa seguridad, katatagan, at tagumpay. Ngunit sa kaloob-looban mo, may isang paghahangad para sa isang bagay na mas mataas, mas makulay kaysa sa material na mundo. Ang hamon, Capricorn, ay nasa iyong pakikibaka na yakapin ang mga bagay na hindi mo nakikita, na hindi mo nasusukat. Para sa isang tao na katulad mo, na nakatuntong sa matibay na lupa, ang ideya ng kapalaran o tadhana ay maaaring magmukhang isang malalayong konsepto, isang bagay na wala sa iyong mga kamay. Itinayo mo ang iyong buhay sa lohika, praktikalidad, at matinding pagsusumikap, ngunit ngayon, hinihiling sa iyo ng uniberso na magtiwala sa isang bagay na mas misteryoso, ang plano ng uniberso para sa iyo. Sa kulturang Pilipino, may isang matandang paniniwala na ang uniberso ay gumagabay sa atin sa pamamagitan ng mga panaginip at mga palatandaan na nagdadala sa atin sa isang tadhana na nakasulat na. Ngunit ang pagtanggap sa gabay na ito ay hindi laging madali. Itinuro sa iyo na ang tagumpay ay mula sa iyong sariling mga kamay. Nagtrabaho ka ng husto, nagbuwis ng sakripisyo, at tumanggap ng responsibilidad ng paulit-ulit. Ngunit ngayon, hinihiling sa iyo ng uniberso na humakbang palayo at hayaang magbukas ang mga bagay sa kanilang sarili. Hindi ito tungkol sa pagsuko ng iyong pagsusumikap, ito ay tungkol sa pag-unawa na ang iyong tadhana ay darating sa mga paraang hindi mo kayang kontrolin. Ang halik sa iyong panaginip ay isang manifestasyon ng mismong pakikibakang ito. Isang tanda ito na may bahagi ng iyong sarili na matagal nang nagnanais ng koneksyon, pagbabago, at pagmamahal, ngunit ang iyong lohikal na isipan ay patuloy na tumatanggi. Nagtatanong ka, paano ang isang bagay na kasing hindi masukat tulad ng halik, isang emosyonal at espiritual na karanasan, ay maaaring maiugnay sa iyong praktikal na buhay? Paano isang bagay na ganap na misteryoso at wala sa iyong kontrol ang maaari pang magkasya sa mundong pinaghirapan mong buuin? Ngunit dito matatagpuan ang kagandahan ng tadhana, Capricorn. Ang uniberso ay hindi palaging nagpapakita ng plano nito sa mga paraang naiintindihan natin. Minsan, ito ay lumilitaw sa mga panaginip, bulong, at mga palatandaan na tila malayo sa mundong alam natin. Ngunit ang mga ito ang mga sandali kung kailan ang iyong kaluluwa ay pinakamalakas, kung kailan ang uniberso ay tinutulak ka patungo sa iyong tunay na landas. Ang pakikibaka ay hindi nasa mismong panaginip, nasa iyong pagtutol dito. Bilang Capricorn, pinahahalagahan mo ang kontrol at katiyakan. Ngunit ang uniberso ay nag-aanyaya sa iyo na magtiwala, na bitawan ang pangangailangan para sa ganap na kontrol at payagan ang iyong sarili na magdaloy sa mga puwersang gumagalaw sa paligid mo. Panahon na upang makinig sa iyong intuisyon, Capricorn, at magtiwala na ang halik na naranasan mo sa iyong pagtulog ay hindi lamang isang imahinasyon. Isa itong bahagi ng mas malaking plano, isang planong maaaring hindi mo pa ganap na nauunawaan, ngunit magbubukas ito sa takdang panahon.
Sa pamahiin ng mga Pilipino, may kasabihang ang uniberso ay nakikipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng mga panaginip na gumagabay sa atin sa mga paraang maaaring hindi natin ganap na maintindihan. Ang halik sa iyong panaginip, Capricorn, ay paraan ng uniberso upang gibain ang mga pader na itinayo mo sa paligid ng iyong puso at kaluluwa. Inaanyayahan ka nitong pumasok sa isang bagong kabanata, kung saan hindi ka lamang nakatali sa lohika at praktikalidad, kundi pati na rin sa pag-ibig, intuisyon, at tadhana. Ang mga tanda ng uniberso para sa Capricorn. Capricorn, ang uniberso ay matagal nang sumusubok na makuha ang iyong atensyon. Hindi lang ang halik sa iyong panaginip, bagamat makapangyarihan iyon, kundi pati na ang mga maliliit na tanda na patuloy na lumalabas sa iyong buhay. Napansin mo ba sila? Ang mga maliliit na bagay na parang wala namang kahulugan, pero somehow, ramdam mo na masyado silang mahalaga upang ipagsawalang bahala. Kilala ka bilang isang tao ng praktikalidad, matibay na direksyon, at kakayahang magplano para sa hinaharap. Ngunit minsan, Capricorn, ang uniberso ay hindi gumagana sa paraang inaasahan mo. Hindi ito magpapadala ng email o isang malinaw na mapa. Sa halip, ito ay bumubulong sa pamamagitan ng mga panaginip, mga palatandaan, at mga bagay na hindi mo kayang lubos na ipaliwanag. At para sa iyo, ito'y isang pakikibaka. Nais mong malaman, nais mo ng katiyakan. Ngunit ang uniberso ay gumagana sa pamamagitan ng misteryo, pananampalataya, at ang mga bagay na hindi mo nakikita. Sa kulturang Pilipino, naniniwala kami na ang uniberso ay nakikipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng mga tanda, maaaring ito'y isang kumikislap na ilaw, isang biglaang pagbabago ng enerhiya, o kahit ang hindi inaasahang paglitaw ng mga hayop o simbolo sa ating buhay. Itinuturo sa atin na ang mga ito ay mga omen, mga mensahe mula sa Diyos. Kapag may kakaibang nangyari, hindi namin ito itinatapon bilang pagkakataon lang, kundi tinatanggap namin ito, nagtitiwala na may ibig sabihin ito. Capricorn, ang mga tanda sa paligid mo ay naroroon para sa isang dahilan. Nararamdaman mo ba ang paghila patungo sa isang bagay na iba kamakailan? Marahil ito ay isang pagbabago sa iyong karera, isang pagbabago sa iyong mga relasyon, o isang bagong espiritual na tawag. Ang mga pagbabagong ito ay hindi aksidente. Mga tanda ito na gumagabay sa iyo patungo sa susunod na yugto ng iyong buhay. At katulad ng mga maliliit na tanda na ating pinaniniwalaan, ang uniberso ay gumagalaw sa likod ng mga eksena, dahan-dahang, ngunit tiyak, patungo sa iyong tunay na landas. Madalas magsalita ang mga Pilipino tungkol sa mga signos, ang mga tanda mula sa espiritual na mundo na nagtuturo sa atin ng tamang direksyon.
Maaaring ito'y isang ibong dumadaan sa iyong daraanan sa tamang oras, o ang banayad na tunog ng wind chimes nang hindi mo inaasahan, mga paraan ito ng uniberso upang gumabay sa iyo. Para sa Capricorn, maaaring magmukhang magulo ang mga tanda sa simula. Ngunit habang nagsisimula kang mapansin ang mga synchronicity, ang paulit-ulit na mga pattern, ang mga mensahe sa hangin, mga palatandaan ito na ang uniberso ay nagsasabi na may gusto itong iparating sa iyo. Baka ikaw lang ay masyado nang nakatuon sa material na mundo kaya hindi mo pa ito nakikita. Ang halik sa iyong panaginip ay bahagi ng mas malawak na pattern na ito. Hindi ito isang random na sandali. Konektado ito sa lahat ng nangyayari sa iyong paligid, Capricorn. Ito ay bahagi ng cosmic flow na gumagabay sa iyo patungo sa mas mataas na kaalaman, pag-ibig, at pagbabago. Kung maglalaan ka ng oras upang maghinay-hinay at tingnan ang mas malaking larawan, makikita mong ang uniberso ay matagal nang ipinapakita sa iyo ang tamang landas, sa pamamagitan ng iyong mga panaginip, sa mga taong iyong nakikilala, at sa mga maliliit na tanda sa iyong araw-araw na buhay. Ngunit narito ang catch, kailangan mong magtiwala sa proseso. Capricorn, ikaw ay isang tanda ng lohika at estruktura, ngunit ang uniberso ay hindi palaging sumusunod sa isang tuwid na linya. Ito ay nakikipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng chaos, mga pattern, at mga hindi inaasahang pangyayari. Ang mga tanda na natatanggap mo ngayon ay hindi upang malito ka, ang mga ito ay naroroon upang gumabay sa iyo patungo sa buhay na matagal mong hinahangad, ngunit sa isang paraan na hindi mo inaasahan. Ang mga tanda mula sa uniberso ay hindi palaging halata. Maaaring dumating sila sa anyo ng maliliit na sandali, isang panaginip, isang hindi inaasahang pagkikita, o isang intuitive na pakiramdam. Ngunit ito ang mga mensahe na kailangan mong bigyang pansin. Magtiwala sa mga synchronicities na lumalabas sa iyong paligid. Katulad ng halik sa iyong panaginip, mga tanda rin ang mga iba pang sandali ng kaliwanagan na lumilitaw sa iyong buhay. Ang mga tandang ito ay bahagi ng iyong tadhana, Capricorn, at sila ay gumagabay sa iyo patungo sa isang mas maganda at makulay na hinaharap. Habang ikaw ay nakatayo sa crossroads na ito, tandaan na ang uniberso ay hindi ka iiwan. Ang mga tanda ay naroroon upang tiyakin sa iyo na hindi ka nawawala. Nasa tamang lugar ka ngayon. Ang uniberso ay gumagalaw ayon sa plano nito, at ikaw, Capricorn, ay tinatahak ang isang hinaharap na higit pa sa iyong mga pangarap. Ang ritual ng manifestasyon. Capricorn, ikaw ay isang tao ng aksyon. Sanay ka nang mangyari ang mga bagay sa pamamagitan ng pagsusumikap, pagpaplano, at dedikasyon. Ngunit may isa pang puwersa na gumagalaw sa iyong buhay, isa itong kasing lakas ng iyong mga praktikal na pagsisikap.
Ito ang enerhiya ng manifestasyon, ang kakayahang gawing realidad ang iyong pinakamalalim na nais, hindi lamang sa pamamagitan ng pagsisikap, kundi sa pamamagitan ng pagkakasundo sa uniberso. Ngayon, baka nagtatanong ka, paano gagana ang manifestasyon para sa isang tao tulad mo? Pagkatapos ng lahat, itinayo mo ang iyong buhay sa disiplina at lohika. Ngunit hindi mo siguro namamalayan, Capricorn, na ang manifestasyon ay hindi tungkol sa pag-abandona sa iyong praktikal na kalikasan. Ito ay tungkol sa pagsasama ng iyong matatag na pananaw at ang kapangyarihan ng espiritual na enerhiya, layunin at pananampalataya. Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang mga ritual sa pakikipag-ugnayan sa banal at sa pagmanifest ng ating mga nais. Mapasindihan ng kandila, magdasal, o mag-alay ng maliit na handog, ang mga kilos ng debosyon ay itinuturing na isang tulay sa pagitan ng pisikal na mundo at espiritual na kaharian. Ang mga ritual ay hindi lang mga seremonya, ito ay mga gawa ng pagtitiwala at pananampalataya na nilalayong matulungan tayo na makisalamuha sa agos ng uniberso. Para sa iyo, Capricorn, ang halik sa iyong panaginip ay hindi lang isang sandali. Isa itong simula ng bagong kabanata, at tinatawag ka ng uniberso upang aktibong makilahok sa iyong sariling pagbabago. Ang manifestasyon, Capricorn, ay tungkol sa layunin. Ito ay tungkol sa pagtatakda ng nais ng iyong puso at ang pagsasama ng iyong mga aksyon sa vision na iyon. At katulad ng mga tradisyong espiritual ng Pilipino, ito ay tungkol sa paglikha ng mga ritual na makakatulong sa iyong magtuon at mag-channel ng iyong enerhiya. Isang simpleng ritual na maaari mong simulan ay ang pagsindi ng kandila. Sa pamahiin ng mga Pilipino, ang apoy ng kandila ay kumakatawan sa presensya ng banal na liwanag at sa kapangyarihan ng manifestasyon. Kapag nagsindi ka ng kandila, iniimbitahan mo ang enerhiya ng paglikha sa iyong buhay. Nagtatakda ka ng layunin, iniaalay ito sa uniberso, at nagtitiwala na ito ay magbubukas sa tamang oras. Katulad ng paggawa ng hiling sa iyong kaarawan, ang pagsindi ng kandila ay simbolo ng iyong hiling na ipinapadala sa mundo na may layunin at kalinawan. Capricorn, ang ritual na ito ay higit pa sa isang simpleng akto, ito ay isang deklarasyon. Sa pagsindi ng kandila, sinasabi mo sa uniberso, handa na ako. Bukas ako sa pagbabago. Tinatanggap ko ang proseso. Ang halik sa iyong panaginip ay hindi lamang simbolo ng pag-ibig, ito ay simbolo ng pagbabago. At sa pamamagitan ng simpleng ritual na ito, iniaalin mo ang iyong sarili sa pagbabagong iyon. Isa pang makapangyarihang ritual sa kulturang Pilipino ay ang dasal at pasasalamat. Sa pamamagitan ng pag-aalay ng dasal para sa Diyos, sa iyong mga ninuno, o sa mga espiritu, ipinapadala mo ang iyong mga layunin sa uniberso. Sa sandaling ito ng koneksyon, pinapaalala mo sa iyong sarili na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at ang mga banal na puwersa na nakapaligid sa iyo ay nakikibahagi sa iyo. Sila ay gumagabay sa iyo, sumusuporta sa iyo, at tumutulong sa iyong magmanifest ng iyong mga nais. Bilang isang Capricorn, natural kang praktikal.
Ngunit huwag mong maliitin ang kahalagahan ng mga maliliit, sagradong mga aksyon. Maaaring ito ay ang pagsindi ng kandila, pag-aalay ng dasal, o simpleng pag-upo sa katahimikan at visualisasyon ng iyong mga pangarap. Ang mga ritual na ito ay tumutulong sa iyo upang magtuon ng iyong enerhiya at ialigin ang iyong isipan at puso sa iyong tunay na layunin. Ang uniberso ay hindi palaging tumutugon sa mga puwersahang aksyon, tumutugon ito sa enerhiya na inilalabas natin sa mundo. Ang halik sa iyong panaginip, Capricorn, ay paraan ng uniberso upang makuha ang iyong atensyon. Isang paalala ito na ikaw ay higit pa sa iyong trabaho, mga layunin, at mga responsibilidad. Ikaw ay isang espiritual na nilalang, at ang iyong mga nais ay naririnig ng uniberso. Upang mamanifest ang iyong mga pangarap, kailangan mong mag-alin sa cosmic flow, at ang mga ritual ang tamang paraan upang gawin ito. Magtiwala ka sa proseso, Capricorn. Ang mga ritual na sisimulan mo ngayon ay maghahanda ng landas para sa manifestasyon ng iyong pinakamalalim na nais. Sindihan ang kandila. Magdasal. Itakda ang layunin. At tandaan na ang uniberso ay gumagalaw kasama mo, gumagabay sa iyo, at tumutulong sa iyo upang gawing realidad ang iyong mga pangarap. Ang mga hindi nakikitang puwersa na nagmamasid sa Capricorn. Capricorn, madalas mong maramdaman na ikaw ay naglalakad mag-isa sa mundong ito. Ang bigat ng responsibilidad ay mabigat sa iyong mga balikat, at ang landas na tinatahak mo ay madalas na ikaw mismo ang nagbubuo. Ngunit, kahit sa iyong kalungkutan, hindi ka kailanman nag-iisa. May mga hindi nakikitang puwersa, mga espiritual na tagapag-alaga, at mga espiritu ng mga ninuno na nagmamasid sa iyo, gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Sa kulturang Pilipino, may malalim na paniniwala sa presensya ng mga anito, ang mga espiritu ng mga ninuno na nagpoprotekta at gumagabay sa kanilang mga inapo. Ang mga espiritu na ito ay hindi malayo o hindi maabot, palaging malapit sila, nag-aalok ng kanilang karunungan, pag-ibig, at proteksyon. Sila ang mga tahimik na tagapagtanggol, nagmamasid sa kanilang mga pamilya, tinitiyak na hindi sila nawawala ng gabay. Bilang isang Capricorn, maaaring hindi mo palaging napapansin ang kanilang presensya, ngunit sigurado, nandoon sila, nag-aalok ng mga banayad na tanda at sandali ng kaliwanagan kapag ito'y pinakakailangan mo. Ang halik na naranasan mo sa iyong panaginip ay hindi lang simbolo ng pagbabago. Isa rin itong paanyaya na kumonekta sa hindi nakikitang mundo. Ang panaginip na ito, at ang mga emosyon na gisingin nito sa iyong loob, ay mga mensahe mula sa uniberso, ngunit pati na rin mula sa iyong mga ninuno. Sila ay umaabot sa iyo, Capricorn, tinatawagan kang kilalanin ang kanilang presensya, at ang karunungan na kanilang inaalay. Ang iyong landas ay hindi lamang iyo, ito rin ay patuloy na kwento ng isang lahi, isang kwento na isinulat ng mga nagdaan sa iyo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala kami na ang ating mga ninuno ay patuloy na nagmamasid sa atin, gumagabay sa atin sa mga oras ng pagdududa at tumutulong sa atin upang matagpuan ang ating landas.
Ang koneksyong ito ay hindi lamang isang romantikong konsepto, ito ay malalim na nakaugat sa paniniwala na ang enerhiya ng ating mga ninuno ay may impluwensya sa ating mga buhay, madalas sa mga paraang hindi natin nakikita o nauunawaan. Katulad ng kanilang pagbibigay ng lakas, karunungan, at gabay noong sila ay nabubuhay, patuloy nilang inaalay ang parehong mga bagay sa iyo, Capricorn. Kapag nararamdaman mong nawawala, naguguluhan, o labis na napapagod, maglaan ng sandali upang magpahinga at makinig. Ang mga espiritu sa paligid mo ay hindi malayo, sila ay malapit, at nakikipag-ugnayan sila sa pamamagitan ng mga banayad na tanda ng buhay. Maaaring ito ay ang tahimik na tinig sa iyong isipan, o isang biglaang kalinawan na parang dumating mula sa wala. Maaaring ito ay isang pakiramdam ng init o isang pakiramdam ng kapayapaan kapag kailangan mo ito ng higit sa lahat. Ang mga ito ay ang mga sandali kung kailan ang iyong mga ninuno ay umaabot sa iyo upang gabayan ka. Sinasabi nila sa iyo na hindi ka nag-iisa, na ang kanilang karunungan at pag-ibig ay palaging kasama mo, kahit na hindi mo sila nakikita. Capricorn, panahon na upang kilalanin ang mga puwersang protektibo na nakapaligid sa iyo. Palagi kang naging malakas, independent, at nakatutok, ngunit tinatawag ka ng uniberso na buksan ang iyong sarili sa hindi nakikitang suporta na magagamit mo. Magtiwala na ang iyong mga ninuno ay naglatag ng pundasyon para sa iyo, at ang kanilang proteksyon ay isang patuloy na presensya sa iyong buhay. Nais nilang malaman mo na kahit na pakiramdam mo ay nawawala o disconnected, hindi ka kailanman nag-iisa. Dala mo ang kanilang lakas, karunungan, at pag-ibig sa iyong sarili. Isa sa mga paraan upang mas mapalalim ang koneksyon mo sa mga hindi nakikitang puwersang ito ay sa pamamagitan ng mga gawa ng pag-alala. Sa kulturang Pilipino, malaki ang pagpapahalaga sa paggalang sa mga yumao, at ang parangal na ito ay nagpapalawak sa pag-aalala sa karunungan ng mga nagdaang henerasyon. Ang pagsindi ng kandila, pag-aalay ng dasal, o simpleng pag-upo sa katahimikan upang magmuni-muni sa mga buhay ng iyong mga ninuno ay makakatulong upang patibayin ang iyong koneksyon sa kanila. Ang mga maliliit, sagradong ritual na ito ay tumutulong sa iyo upang maramdaman ang presensya ng kanilang gabay at proteksyon na nagpapahintulot sa iyo na magtiwala sa mga hindi nakikitang puwersang nakapaligid sa iyo. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo, Capricorn, ngunit hindi lamang ang enerhiya ng kalawakan ang gumagalaw, ito rin ang pag-ibig at karunungan ng mga naglakbay na bago ka. Ang iyong mga ninuno ay nagmamasid, gumagabay, at nagpoprotekta sa iyo, tumutulong sa iyong mag-navigate sa mga pagsubok na darating. Sila ang iyong mga tahimik na kakampi na nakatayo sa iyong tabi, nag-aalok ng kanilang suporta kapag ito'y pinakakailangan mo. Magtiwala sa kanilang presensya, Capricorn, at hayaang dumaloy ang kanilang lakas sa iyo. Capricorn, isang mensahe ng pagkilos. Capricorn, nakatanggap ka ng isang mensahe, isang mensahe na kasing linaw ng pagiging makapangyarihan nito. Ang halik sa iyong panaginip ay hindi lamang isang saglit na romantikong sandali, ito ay isang tawag sa aksyon.
Ito ang uniberso na nagsasabi sa iyo na dumating na ang oras upang magsimula sa isang bagong kabanata ng iyong buhay, isang kabanata kung saan hindi mo na kayang manatili sa anino ng iyong dating sarili. Ang halik na ito, isang malambot ngunit makapangyarihang simbolo, ay nag-udyok sa iyo na kumilos, yakapin ang iyong tadhana at magpatuloy ng may tiwala. Para sa iyo, Capricorn, ang aksyon ay lahat. Kilala ka sa iyong disiplina, sa iyong sipag, at sa iyong kakayahang gawin ang mga bagay. Ngunit ngayon, sinasabi ng uniberso na ang oras ng pagkilos ay hindi lamang sa pamamagitan ng pagsusumikap at pagtitiyaga, ito ay sa pamamagitan ng espiritual na paggising, pagtitiwala, at pananampalataya sa mga puwersang gumagabay sa iyo. Ang halik ay isang paalala na habang ang iyong lakas ay nasa iyong determinasyon, mahalaga ring maging bukas sa pagbabago. Inaalin ng uniberso ang mga bagay para sa iyo, ngunit may hangganan ito. Ang natitirang bahagi ay nakasalalay sa iyo. Hindi mo pwedeng hintayin na mangyari ang pagbabago, dapat ikaw mismo ang aktibong kalahok dito. Ang halik sa iyong panaginip ay iyong paanyaya upang magsimula sa paggawa ng mga pagbabago, upang hakbangan ang hindi alam ng may tapang at pagtitiwala. Sa kulturang Pilipino, naniniwala kami na ang ating tadhana ay hinuhubog ng mga pagpili na ginagawa natin, at ang uniberso ay nagpapadala ng mga palatandaan kapag oras na para kumilos. Natanggap mo na ang mga palatandaang ito, Capricorn. Ang panaginip, ang halik, ang mga synchronicities na lumilitaw sa iyong buhay, lahat ng ito ay nagtuturo ng direksyon. Ngunit ngayon, panahon na upang gumawa ng desisyon. Panahon na upang magtiwala na ang uniberso ay itinaguyod ka sa tamang landas, at ang mga hakbang na gagawin mo ngayon ay magdadala sa iyo patungo sa iyong mas mataas na layunin. Ang halik ay hindi lamang isang passive na kaganapan, ito ay isang catalyst, isang spark na nagpasimula ng isang bagay sa loob mo. Sinasabi nito sa iyo na pakawalan ang mga lumang pattern na nagpigil sa iyo. Matagal ka nang umasa sa iyong lohika at praktikalidad upang magtagumpay, ngunit ngayon ay panahon na upang makinig sa iyong puso at intuisyon. Panahon na upang kumilos batay sa mga bulong sa iyong kalooban at hakbangan ang hindi alam. Hinihiling sa iyo na magtiwala sa proseso, Capricorn, at magtiwala na ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa tamang direksyon. Ang halik sa iyong panaginip ay hindi lamang simbolo ng pag-ibig o koneksyon, ito ay isang sandali ng banal na pag-alin. Inaalin ng uniberso ang mga puwersa nito, inihahanda ka para sa mga pagbabago na darating sa iyong buhay. At ngayon, kailangan mong makisalamuha sa mga puwersang ito. Kailangan mong kumilos upang gawing realidad ang iyong mga nais. Ang halik ay simula lamang, ngunit ang tunay na trabaho ay magsisimula na ngayon. Sa paniniwala ng mga Pilipino, may pag-unawa na kapag ang uniberso ay nagpapadala sa atin ng isang tanda, tungkulin nating tumugon.
Ang pagpapabaya sa mga tanda ay parang pagtalikod sa iyong tadhana. Ang halik sa iyong panaginip ay isang tawag sa pagkilos. Hinihiling nitong magpatuloy ka ng may layunin, gumawa ng mga desisyon na mag-aalin sa iyo sa iyong pinakamataas na potensyal. Ito na ang iyong oras, Capricorn. Ipinakita sa iyo ng uniberso ang landas, ngayon, panahon na para ikaw ay magsimula. Palagi kang determinadong tao, Capricorn, ngunit sa pagkakataong ito, ang determinasyon ay kailangang manggaling sa isang lugar ng pagtitiwala. Magtiwala sa uniberso. Magtiwala sa mga hindi nakikitang puwersang gumagabay sa iyo. Magtiwala sa halik, sa panaginip at sa iyong sariling intuisyon. Panahon na upang kumilos, magpatuloy, at yakapin ang mga pagbabago na darating sa iyong buhay. Ito na ang iyong oras. Nagsalita na ang uniberso, at ngayon, nakasalalay sa iyo ang sagot.